Anong ginagawa mo, Simeon?
Sapat na ang narinig ko upang gawin ko ito. Batid kong ikaw ay may bana na. Ngunit para sa akin, ito'y walang bisa. Pagkat ako'y naniniwala na hindi mo mahal si Mariano, katulad mo rin ako. Ayoko nang mapalayo sa akin kayo ni Antonio. Kaya kung mamarapatin mo, hihingin ko ang pagsang-ayon mo. Handa ka bang makipag-isang dibdib sa akin, Esperanza? Handa ka bang pakasalan ako? Bakit hindi ka makasagot? Nangangahulugan ba na hindi mo tinatanggap ang aking alok?
Simeon, ang aking pagpapakasal muli ay nangangahulugan ng pangangalunya.
Mahal mo pa ba si Mariano?
Mapapatawad ba ako ng Diyos kung tatalikuran ko lahat ng sinumpaan ko kay Mariano para sa'yo?
Ang ibig mong sabihin,
Oo, Simeon. Mahal na mahal kita.
Ihahatid ng hangin ang pasabing paglaya natin darating. Kalakip ang pag-ibig na dalisay, alay sa pusong naghihintay.
Ibig na sinubok ng panahon, kalayaan na binuwal ng alon, ay di